Ayan. At ngayon naman po, para sa ating pagpapatuloy, ay bigyan naman natin ng pagkakataon upang makapagbigay ng mensahe ang ating mga kasama. Ano? Palakpakan po natin, Sir Roger Pantolos.
Ating ginagalang na punong bayan Ocampo. Sa bumubuo po ng Team Tanay, lalong higit sa sariling ating napakapalad natin at nabisita Man Rainiel Resuello para kahit papaano magkamustahan at syempre kamustahin ang bawat mamamayan dito sa ating bayan ng Tanay. Nakakatuwa, halos mapuno natin tong ating Tanay Gym eh, para tayong nasa interbarangay. Pero dito, walang barangay ang magkalaban, ang bawat barangay nagkakaisa para sa Team Tanay, lalong higit para sa ating serbisyo sa Bayan Partylist. Palakpakan po natin ang bawat isa. Sabi nga, bukod sa proteksyonan tayo mga consumer, ito'y taal na taga-Tanayan eh. Sariling atin, siyempre, ang prioridad dito, tulungan kung sino po ba ang taga-Tanayan eh. Bukod sa financial, medical, talagang maaasahan po natin ang ating S B P Party List. Muli, maraming salamat, S B P Party List number, number sixty-two. Maraming maraming salamat po.
Ayan, palakpakan po natin, Konsehal Jane Pinural para po sa kakaisang barangay dito sa bayan ng Tanay. Ano? At pagkilala po sa ating konsehal, magandang umaga po, Konsehal Ichi Vergel de Dios. At ngayon naman po, para po sa ating pagpapatuloy, ay bigyan naman po natin ng pagkakataon upang makapagbigay po ng mensahe. Ano, wala pong iba. Sabi nga po nila, tanggol ng Team Tanay, palakpakan po natin, Konsehal Bong Ocampo.
Okay, maraming salamat so, sa ating punong bayan, Mayor Lito, sa Team Tanay, kay Kapitan ano, at of course sa pinakatampok sa umagang ito, ang S B P Party List sa panguna ng atin na atin, ano, ating pagtutulungan si ang anak ni Doc Rani, si Rosuelio, ano po, at uh, of course, ang pogi-pogi, ano, hindi naman tayo nagkakalayo, may dimple, ano, ay ang Konsehal Bong, may dimple din. Ano, kaya hindi nalalayo na ang ating S B P Party List sa dami natin ito ay tiyak na ang kapanalunan ng S B P sa ating bayan. Ano, iyon ay sa pagtutulungan ng bawat isa na hindi matatapos ngayong umaga sa programang ito. Pag-uwi natin, palaganapin natin at higit sa lahat, ipalaganap at imarites.
Bayan ng Tanay. Kaya sa inyo, magandang umaga po at maraming salamat. Ayan, maraming salamat po, Konsehal Ichi Vergel de Dios.
Mensahe na magmumula po sa ating masipag na konsehal ng bayan. Palakpakan po natin, Konsehal Ivan Tungohan.
Ah, salamat kay S N. Talagang sa amin, walang sigawan. Ano eh. <laughs> Ah, Kong, sa susunod, ano, eh, pwedeng kami muna mga pogi ng Tanay. Ay, biro lang po. Ah, pagbati sa ating ah, ama ng bayan ng Tanay, parang si Dominic dito, si Mayor Lito Tanhuanco. Palakpakan po natin si Mayor Lito. Ang kasama ko sa bumubuo ng Sangguniang Bayan. At siyempre, ang ating uh, tinanong, kilalang kilala niyo na po ito, ang ating magiging congressman, Congressman Rainiel Resuello. Palakpakan natin. Madali pong hanapin ang kanilang party list sa ating uh, magiging balota. Ano? Number sixty-two po ito, tandaan na, gumawa na ng listahan para pagdating sa, sa inyong mga presinto, hindi na malilimutan dahil napakadami po ng uh, party list na ating hahanapin, ano, pagpipilian. Pero isa lamang po, tandaan po ninyo, isa lang po ang kailangang iboto sa party list. At iyon po ang number. Salamat po. Si Rainiel Resuelo o ang S B P Party List, isa sa makakatulong sa mamamayan ng bayan ng Tanay. Sabi nga ni Konsehal Litchi Berhen de Dios, parang si Congressman Dino Tanhuanco. Talagang nakatutok po si Cong Dino sa bayan ng Tanay. Halos lahat, baka lahat, karamihan po dito natulungan na ni Cong Dino. Ganun din po ang gagawin ni Congressman Rainiel Resuelo na ang mga taga-Tanay ay matutulungan. Kaya po kami bumubuo ng Team Tanay ay uh, talagang sinusuportahan namin dahil isa siya sa makakatulong sa bayan ng Tanay. Kaya po muli nakikiusap si Konsehal Ivan Tongohan at ang bumubuo ng Team Tanay. Pakitulungan po at ipangampanya pa ang S B P Party List hindi lang sa bayan ng Tanay, kundi sa mga probinsya. Baka may kapamilya pa kayo sa mga probinsya, sa ibang lugar.
Lalaking parating sa akin unang tumitingin. Sa, pero, pagka babanggitin na kung sino aking follower, biglang babaling doon ang kanilang paningin. Ano? Don't worry, alam po ninyo, during my kapitan days, nung ako'y barangay captain, ano, natandaan ko ito, kami ni Sir Dominic, we have something in common. Hindi naman sa, sa face, sa buhok lang. Ganyan po ang buhok ko nung araw, ano? At uh, sa maraming nakakakilala dito sa akin, ano? So, siyempre, pagbibigay galang sa ama ng Barangay Katipunan Bayan, ano? Palakpakan po natin, Kapitan Boots Alegado, siyempre sa alamat, sa arkitekto, ng bakit ganito ang bayan ng Tanay, the legendary mayor, Mayor Lito Tanhuanco. Palakpakan po natin. Palakpakan po natin ang ating napakagandang bayan ng Tanay.
So hindi kami magpaparapat, alam naman namin na talaga ang unang layunin at hangarin ninyo para pumunta dito ay marinig ang mga programa at plataforma ng ito, taga-Tanay mismo, kababayan pa, kabarangay at bayan. Ano? Sir Dominic, maraming maraming salamat. Ano? At pag ako'y magpapicture mamaya, sabi ko, napakaganda nitong pangkampanya kalapit si Sir Dominic. Ano? Magandang umaga at mabuhay po ang bayan ng Tanay. Salamat po.
Yan, maraming maraming salamat po, Konsehal Alan D. Sacramento. Ano, at syempre po, Rice Being. Ano? Yan po, palakpakan po natin. Ano po ang S B P number?
sixty-two.
sixty-two! Isang magandang nanay! Isang magandang lalaki ako! Okay, ah. Pinakamalaking lungsod dito sa, sa Pilipinas, ano, ang ating Quezon City, at tumakbo, nanalo at naglingkod sa ating Kongreso noong seventeenth Congress mula noong two thousand sixteen hanggang two thousand nineteen. Kaya po, ito po ang masasabi natin na ang party list na may karanasan na. Ano? At si former Congressman R J Belmonte, na nominee po ngayon ng ating S B P, ay naging kinatawan ng partido sa Kongreso. At ang kinatawan ng S B P ay ang bawat Pilipinong consumer po. Ano? At uh, si S B P ang isang party list na tumakbo sa ating Kongreso na kinatawan ang buong sektor ng Pilipinas na ang layunin po nila ay protektahan po ang bawat isang consumer dito sa ating bansa. Lalong higit dito sa ating bayan ng Tanay. Ano? Kaya po ang kanyang political slogan, ang party list ng bawat Pilipino consumer. Sabay-sabay po tayo. S B P ako! S B P kami! Ayan, sa magandang Tanay! Ayan, nakapaus na po ba kayo? Ayan, nakapaus na. Ito, A, Talbuatko.
Okay, thank you, Eson. Panay na panay ang S B P natin, ano? Baka malimutan natin, nasa likod ang balota ng party list. Ibig sabihin, pag nasa likod, nandun ang balota. Si Rainier Resuelo, ano? Okay. Consumer po proteksyonan. Nakita naman ninyo, ano pinakikita kanina sa widescreen natin? Palengke. Hindi palengke ng Tanay yan, ano? Palengke ng Quezon City yun. Pero ang Tanay, mas malaki pa. Ang kanilang layunin, proteksyonan ang consumer. Kahit mataas masyadong bilihin. Yun ang problema ng ating Pangulo Marcos, eh, ano? Mataas ang bilihin. Kaya maraming kumakandidato, lahat ang kanilang, uh, advocacy, adhikain nila kung paano ang presyo ay mapapababa natin. Kaya iyon ang kanilang mga, ang kanilang inilalaban ngayon. Pagtutulong-tulungan ang mataas na presyo. Ganyan ang S B P. Tulungan ang ating consumer. Ano? Pero sa Tanay, sabi nga, ang Tanay daw ang pinakamagandang palengke. Totoo naman talaga yun. Pumunta kayo sa iba't ibang bayan. At ngayon, ang bayan ng Tanay, palalakihin pa natin ang ating palengke natin. May expansion pa yan. Ganyan ang plano natin. Magkakaroon yan ng cold storage yan, malaking terminal, malaking parking area. Kaya iyan ang ating mga plano natin sa ating bayan natin, sa ating bayan. Nandiyan po ang ating mga regular check-up po sa ating pong mga kababaihan. Ultimo sa mabibigat na karamdaman, meron na po tayong mga suporta po sa kababaihan. At siyempre, ang ating star natin, ano? Manny Pacquiao Dominic, ano? Ang ating sarili natin, walang iba, kundi Rainier Resuelo! Ayan, ang ating sariling bayan natin, ano? Okay.
Sa video presentation na inihandog po sa ating S B P upang mapanood natin at makita kung ano po ba ang kanilang mga adhikain at layunin para po sa ating bansa at lalong higit dito po sa ating bayan ng Tanay. Ano, palakpakan po muli natin ang ating S B P!
Kuya R J po mula sa Serbisyo sa Bayan Partylist o mas kilala bilang S B P. Naglingkod sa Kongreso noong taong twenty sixteen hanggang twenty nineteen sa ilalim ng seventeenth Congress. At ang inyong lingkod po ang naging unang kinatawan sa Kongreso. Ang S B P ay binuo upang paglingkuran ang mga kapwa kong Pilipinong consumer na ang hangarin ay masiguradong ang pinaghirapang kita mo ay protektado sa merkado. Ang S B P ay nandito upang pangalagaan, proteksyonan at isulong ang mga karapatan ng Pilipinong consumer.
Mahalaga ang bawat sentimo na kinikita ng bawat Pilipino.
Kaya naman layo ng S B P na siguraduhin tama at dekalidad ang mga produkto at protektado ang mga kapwa ko consumer mula sa napapala ng tala. Kami ang magsusulong ng mga batas na magpapatibay ng proteksyon ng bawat manggagawang Pilipino tungo sa patas na kalakaran sa mundo ng konsumerismo. Kami rin ang magiging boses niyo sa Kongreso at inyong maaasahan sa bawat sumbong o reklamo dahil na rin sa mga naglilipanang maling pamamaraan ng pagbebenta, pagpepresyo o kahit mga scam.
Ayon sa pag-aaral, mahigit na apat na daang bilyong piso ang na-scam mula sa mga Filipino consumers sa pamamagitan ng online and traditional scamming sa loob lamang ng isang taon. Kaya ang S B P ay nandito upang magtulak ng mga proactive regulations at bills upang magkaroon ng safety net ang mga consumers laban sa mga mapagsamantalang negosyante at scammers. Ang S B P ay aktibong gagampanan ang pagpapalaganap ng mga kampanya laban sa mga maling pamamaraan na ito at hindi bulag sa hinaing ng bawat Pilipinong consumer. Ang S B P ay magsusulong ng mga anti-budol at anti-scam legislation sa Kongreso upang matiyak ang responsibilidad at pananagutan ng mga market players at government institution para siguradong maprotektahan ang kita.
Flag Boy. Tama po? Sa ating Facebook. Ano? Para mapatuloy po natin ang ilan lamang po sa mga programang handang hiyain at ilatag po sa atin ng ating S B P, S B P para sa ating bawat isang consumer dito sa Pilipinas at higit. Ating magiging Congressman Rainiel Resuello!
Sa tingin ko po, gagamitin ko lang po itong oras na to para makilala niyo din po. Pero bago po magsimula, gusto ko po pasalamatan ng Team Tanay sa pangunguna po ng